Ito ang Trillanes Street sa bayan ng Ibaan at kapag ganito po Biyernes Santo, ito po ang pinaka-prominenteng kalye dito dahil banda po dyan ay nariyan ang tahanan ng Senyor. Ayun po yung ating ginagamit sa prosesyon kapag Biyernes Santo at ngayong taon ay ito po Senyor ang ating gagamitin para sa prosesyon. Ito po ang tahanan ng Senyor. Kaya lang sa pagkakataong ito po ay nailabas na po nila yung image, uh, dinala na po sa simbahan. Yun po ang ating gagamitin ngayon para sa Biyernes Santo. Ang Senyor po na tinatawag natin, uh, ito po yung nahimlay na katawan ni Poong Hesukristo matapos maibaba sa krus. So mamaya po ay dito rin po natin dadalhin ang Senyor at ito rin po yung kanyang magsisilbing pinakalibingan matapos po ang prosesyon. So pupunta po tayo ngayon sa ating simbahan. So yung po ating mga kasamaan dito sa simbahan, syempre patuloy po na inaayos, nililinis itong ating harapan ng simbahan. Kaya ano po yung magiging activities natin ngayon?
So magkakaroon tayo ng posisyon na sisimulan natin ngayong alas sais ng hapon. Sa ngayon ay hinihintay pa lang natin yung mga ipuposisyon na mga karo at mga santo na ah, siya ay may naging ganap nung panahon na si Heso Kristo ay naghirap. So sa ngayon na uh, puspos pa rin ang aming paghanda sa posisyong ito dahil isa ito sa pinakamalaking posisyon na inaabangan ng mga taga-Ibaan.
Sa ngayon kuya, ano yung images na yung mga nandyan natin?
Ah, meron tayong image ni San Pedro, San Andres, San Tiago el Mayor, San Bartolome, San Felipe, San Mateo, Santo Tomas, San Judas, San Simon Makabayan, San Matias, Senyor La Pasensya. Madami pa. Bali, ang inaabangan namin ay halos ay dalawampu't siyam na, na, na images.
Parang ngayong hapon na Biyernes Santo.
Yes, opo.
Okay. Okay. So sa ngayon, si yung po ating senyor na ipasok na.
Yes, yun po yung tinatawag nating Mamay Puon. Ito po yung pinakamatandang Santo Entierro na ginagamit ng ating simbahan at pinakamatandang Santo Entierro dito sa bayan ng Ibaan.
Okay. Oh, maraming salamat kuya. Magandang hapon.
Thank you po.
Ano pangalan ni kuya?
Uh, Sir Jason po ng Joseph Marello Youth.
Si Kuya Jason. So, yeah, Joseph Marelio. Thank you po. So maraming salamat po kay Kuya Jason. Nabigyan tayo ng paunang impormasyon kung ano yung magiging uh, activities natin ngayon dito hanggang mamayang hapon. So we're expecting around twenty-nine uh, images na makasama natin sa prosesyon. Uh, binigyan din tayo ng uh, paunang impormasyon, yung matanda, yung pinakamatandang Santo Entierro. Marami sa atin ang kinalakihan ng Santo Entierro na yan. Kahit ako, ever since na matuto ko na sumama sa mga prosesyon ay yun ang Santo Entierro ang uh, yung matandang Santo Entierro ang uh, kinagisnan na natin. So nandito sa likuran ng Santo Entierro, tingnan natin kung makakapasok tayo, pero may nakita tayong kakilala dito. <laughs> Si Kuya Miggy.
Ano po, kuya?
<laughs> Hello. Uh, Kuya Miggy, ano, mag-host ka ba dito? <laughs> Hindi. Hindi ba? <laughs> Sama tayo dito kay Kuya. <laughs> Para makapasok tayo.
So nandito daw ang Santo Entierro. Sa likod ba?
Ah, hindi ko pa makita. Nandun ba?
Andyan kuya, yung Santo Entierro? Ah, hindi, hindi tayo pwede pumasok. Okay. So hintayin na lang natin ang paglabas ng Santo Entierro mamayang uh, prosesyon. Si Kuya Owen yung mag-guide sa atin papunta sa ano, Santo Entierro. Punta po tayo dito sa bandalikuran. Ayan, si Father. Sir, Father, magandang hapon po.
Taga-ibaan po ako.
<laughs> So magmimisa na rin pala. So pupunta na rin tayo sa loob ng simbahan. Atin tayo ng misa. Dahil ilang kaparian din po yung nakita natin na nandito. So ito po yung ating mga apostoles.
Taga-ibaan.
So ayon po sa nakausap natin, ang tawag natin dito ay Altar of Repose. Ito po yung pinagtatanuran, pinagdadasalan bago po makarating dito sa araw ng Biyernes. Kapag po ganito na Holy Week ay inilalabas o inilalagay dito yung sakramento na nasa altar hanggang makarating po tayo dito ngayong araw ng Biyernes Santo.
Magsi- Magsitayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, alalahanin mo ang iyong awa at pagmamahal, at sa iyong paglingap mo bigong banal ang kanyang lahat na silang dahilan. Kaya dugo'y dumanak mula sa iyo nagpakasaping araw, upang pagsaluhin na kami sa tunay na pagkabuhay na kanyang itinatag bilang aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Magsiupo ang lahat, dadako tayo sa unang yugto, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain. Mababantog siya at dadakilain. Marami ang nabigla nang siya ay makita. Dahil sa pagkaumbok sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao.